Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog magluluto ako guys ng menudo. Yes! Menudo guys! So ito na guys, na-prepare ko na ang mga ingredients. Meron akong tomato sauce, garlic, potato, carrots, syempre yung chicken natin guys, at hotdog. So ayan ang aking mga ingredients. So let's start cooking guys. Painit muna natin yung ating pan at maglalagay tayo ng konting mantika para dyan natin igisa yung ating mga kakailangan igisa like garlic, unahin natin. At pagkatapos nyan guys, igisa-gisa natin konti yung ating garlic. Ayan. Then, isusunod na rin natin yung ating onion para mas malasa yung ating menudo guys. Kailangan medyo sunog-sunugin natin yung ating garlic at onion guys. Yan ang sabi nila kasi kapag medyo sunog-sunog daw yung garlic at onion, eh mas masarap daw yung luto. Totoo ba? Eh sa akin nga parang medyo sunog na rin siya guys eh. So ayan guys, tapos na natin siyang nagisa-gisa. Hindi ko masyadong sinunog. Nilagay ko na rin yung chicken cubes na aking kinatkat. Chicken breast guys, pero kinat ko siya ng cubes cubes. So ayan, gisa-gisa lang natin kasi minsan guys, yung chicken nagtutubig siya. So gisa-gisa muna natin hanggang sa medyo lumabas yung kanyang sauce guys, kasi nagsusauce yung chicken natin. So ayan, nag-start na siya guys na magtubig yung ating chicken. Pero okay lang yan guys kasi masarap naman yan kapag nadagdagan natin ng sauce. Kailangan din naman kasi natin ng sauce sa ating menudo. At ayan na guys, nagsabaw na yung ating chicken. Pwede natin ilagay yung ating hotdog. Hotdog natin na ganyan ang kulay brown. Tapos ilagay na rin natin yung carrots at saka yung potato guys. Ayan. I-mix-mix natin siya para ma-absorb niya lahat yung sauce na ilalagay natin mamaya. And then, hindi ako naglagay ng laurel guys kasi wala akong laurel. And now, ilalagay na rin natin yung ating tomato sauce. Bago natin pakuluan guys, i-mix na natin lahat yung mga seasoning. Tapos naglagay na rin ako ng black pepper, ng Magic Sarap. Ayan. Magdagdag na lang kayo ng salt guys kung gusto nyo. Ako naglagay lang ako ng konting salt. Lagay na rin natin yung ating tubig. At pakukuluan na natin yung ating menudo guys para maluto na sila. So ayan.
Ayan na guys, maluluto na yung ating menudo. Para medyo lumapot ang kanyang sauce, maglalagay tayo ng konting tubig at saka corn flour. Mix natin konti guys at maluluto na siya guys. Malapit na tayong kumain. So, ready na yung ating menudo guys. Transfer na natin sa ating serving plate. Ayan na guys yung aking menudo. Hope nag-enjoy kayo guys sa aking recipe for today. And please, if you like it, do subscribe, like and share, and click na rin guys ang notification bell para lagi nga updated sa mga video ko pang i-upload guys. Thank you for watching and see you next video. Sana guys mag-viral ito. Bye-bye!